So ano pa ba mga kadahilanan kung bakit sinampa pa rin ng uh, mga congressman itong uh, impeachment complaint? Walang pangatlo at ang tingin ko ito talagang dahilan para ilihis ang mga issue na nakabinbin ngayon. Kasi tignan nyo, ano ba yung mga issue na nakabinbin bago sila naghain ng impeachment complaint na bulaga, no, lang last Tuesday? Siyempre, nandyan pa rin yung budget. Yung katunayan na kinuwestiyon na sa Korte Suprema ang budget at um, pinasasagot na ng Korte Suprema ang ehekutibo. Although experience ko dyan sa, sa Office of the Solicitor General, hindi yan sasagot sa sampung araw na ibinibigay nila. No? Hihingi yan ng dalawang <laughs> extension na tagta thirty days na ganyan ang ginawa nila sa kaso ko. No? So matagal-tagal pa bago sila makasagot. In fact, bago sila makasagot, baka tapos na yung, yung recess. No? Dahil sixty days yan, eh, nahihingi sila ng extension plus ten days. So, na binigay sa kanila. So seventy days.